Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat! Kabanata 7, Ilang Hakbang Pa. Mabagal, may tensyon, mahina ang boses. Sa bawat yapak na lumalapit sa kasalanan, may tunog ang konsensyang ayaw mong marinig. Sala ng bahay ni Mang Isko at Aling Medi. Gabi ng Linggo, alas 11 ng gabi. Tahimik ang buong bahay. Si Mang Isko ay natutulog sa kwarto. Si Aling Medi ay nasa palengke pa raw, sabi ni Cardo. Pero si Samantha, nasa sala. Nakaupo. Nanginginig, hindi sa lamig kundi sa tensyon ng naghihintay na sandali. Muling bumukas ang pinto. Tahimik. Maingat. Alam ang bawal. Si Cardo. Hindi sila nagsalita. Isang sulyap. Isang haplos sa balikat. Isang paglapit ng labi sa batok. Cardo, mahina ang boses. Lagi ka bang gising tuwing ganito? Samantha, hinang-hina ang tinig. Lagi mo naman akong ginigising ni. Lumapit si Cardo. Marahang umupo sa tabi ni Samantha sa sofa. Hinawakan ang kanyang kamay. Ang init ng palad niya ay sumayad sa braso ni Samantha. Hanggang sa mabagal na paggapang papunta sa kanyang leeg. Hanggang sa maingat na pagdampi ng labi sa kanyang balikat. Walang halik na mariin. Lahat banayad pero ramdam ang lalim. Habang si Samantha ay dahan-dahang pumikit, ipinagkakanulo ng katawan ang ayaw aminin ng puso. Samantha. Paano kung may makakita? Cardo. Wala. Tayo lang. Lagi lang tayong dalawa. At sa katahimikan ng sala, sa pagitan ng lampara at ng mahinang buga ng bentilador, dalawang katawan ang unti-unting naglapit muli. Hindi alintana kung ilang gabi na silang naulit. Hindi alintana kung sa kabilang kwarto ay may asawang natutulog. Ang mga daliri ni Cardo ay dumulas sa baywang ni Samantha. Ang kanyang labi ngayon ay nakababad sa leeg nito. At si Samantha, wala nang lakas para lumaban sa damdaming matagal nang iniiwasan. Mahinang ugong ng bentilador. Dampi ng halik. Buntong hininga. Sa bawat halik ni Cardo, may tunog ng kataksilan. At sa bawat buntong hininga ni Samantha, may pahiwatig ng hinanakit.
Sa sarili. Malalim, mabigat. Hindi na ito basta damdamin. Hindi na rin ito simpleng pagkakasala. Ito na ay paulit-ulit na pagpili. Kung naramdaman mo ang init at bigat ng kabanatang ito, I like ang video. I-comment kung saan mo ilalagay ang sarili mo, sa pagitan ng pagnanasa o ng konsensya. Mag-subscribe para sa Kabanata 8, Ang Agos ng Umaga. Kung saan ang gabi ng lihim ay magsisimula ng makasugat. Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel, at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.